Diyan tayo dadaan pa? Baka baha dyan. We are here! We're going to S M! With Leo! Leo Maligalig! Saan? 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 Bayad ako dito ah. Mamaya ko babalik yung kinuha ko one twenty-nine. Ano yan, Teray? Hindi takot! Hindi takot na.
Isasakay muna namin yung apo ko dito sa ano sa kabayo.
Isa lang.
<laughs> Min, baka maipit min ha. Min, baka maipit yung kamay ha. Yay! Bye-bye! Bye-bye! Bye! Bye-bye! Dali. Nanghingi doon sa kasamahan niya.
Magpalit ka dapat.
Ah, kasama na si Joaquino.
O, sa susunod na lang. Uwian na kami guys. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Hindi na masaya. Uwian na. Hindi na masaya. Uwian na. Hindi na masaya. Ayan guys, uh, nai-rolling ko na naman yung aking ano, yung mga naihulog sa akin na mga umutang sa akin ng gamit guys. Ayan, bumili ako ng dalawang kahon na kalan guys na two burner. Uh, doon, doon ko to binili sa S M guys, kaya kami napasugod ng S M guys kasi ito lang talaga yung binili namin guys. So, ayan, dalawang dalawang kahon guys. Ay, magkadikit lang kasi guys kasi naka, ano, naka-tape siya oh. Dalawa yan. Ayan. Uh, nag-sale kasi to kahapon doon sa S M guys, kaya kaya napasugod kami kahapon sa S M. Tapos uh, ito lang kasi yung binili namin doon guys, kaya nag-ano na rin kami, uh, nagdire- nagdiretso gala na rin kami sa S M kahapon guys kasi kasama ko yung apo kong isa. Hindi nakasama yung isang apo ko guys kasi may sakit kasi siya, nilalagnat.
Ayan guys, ah, nai-rolling ko na naman yung aking ano guys, ah, yung mga naipon kong mga hulog ng mga may utang sa akin. Ayan, may kumuha na nitong isa guys. Ah, bali itong isa na lang yung iaalok ko. Tapos yung kumuha nitong isa guys, gusto niya ah, may gasol na kasama. Ay sabi ko mag-iipon pa ako ng ano, magpag-iipunan ko pa yung mga hulog ng ano, mga may utang sa akin. Kaya sabi ko sa kanya hintay-hintay lang. Kaya ko naman siya ibili ng ano guys, ah, ng gasol. Kasi may pera ako dito sa tindahan, pwede akong manghiram doon. Kaso nga lang, ah, may kausap kasi ako na ano, na nagbibenta siya ng bed na bakal. Sabi ko ako na lang ang bibigil, bibili. Eh sikanhan lang naman yun. Eh dalawang libo kasi yung ano, yung bed na yun. Eh usapan namin ngayon ko bibilhin. Kaya sabi ko sa kanya maghintay-hintay na lang muna siya kasi mag-iipon pa ako ng mga hulog ng mga may utang sa akin. Pero sabi ko sa kanya guys, ah, pag hindi ko natuloy bilhin ngayon yung bed, ah, ibibili ko siya. Pero pag natuloy, maghihintay siya ng ilang araw lang naman. Kasi mag-iipon pa ako ng mga, mga may maghulog sa akin ng ano, mga may utang sa akin. Mahirap din pala guys na magsimula ka sa ano, ah, magsimula ka sa maliit kasi tulad niyan guys, oh, meron pang may order sa akin na ceiling fan, hindi ko pa siya nabibili. Inuna ko kasi muna ito guys kasi nga sayang. Nag-sale kasi ito dun sa S M kaya mas inuna ko muna ito. Ah, makapaghintay naman yung may, may order sa akin na ceiling fan kasi may utang pa naman siya sa akin kaya okay lang na maghintay muna siya. Hindi pa naman siya tapos dun sa una niyang kinuha. Hindi pa siya tapos dun sa una niyang kinuha guys. May order na siya sa akin na ceiling fan. Ah, nasa one hundred pa naman mahigit yung babayaran niya sa akin kaya ah, pagkatapos na lang siguro niya dun sa una niyang kinuha, tsaka ko na lang siya ibibili ng ceiling fan. Mahirap din pala guys no, <laughs> maliit ang puhunan pero okay lang yun. Kakayanin natin to guys, laban lang. Ah, mas nakakatuwa din naman yung ano guys, ah, magsimula ka lang sa maliit tulad niyan oh guys. Oh. Nagsimula lang ako sa isang libo guys. Oh, palaki na siya ng palaki. Marami nang, marami na akong nabigyan na mga item guys. Sa, nagsimula lang ako sa ano, sa one K. Malapit na naman ako sa sahod sa pag-aalaga ko guys. Ah, madadagdagan na naman sana itong aking puhunan dito sa pagtitinda ng mga gamit sa bahay. Kaso nga lang guys, ah, hindi ko muna siya idadagdag yung sasahurin ko kasi may nag-alok kasi sa akin ng sewing machine guys. Ah, sabi niya hulug-hulugan ko na lang daw muna tatlong ano, ah, limang, limang bigay pala. Ah, kinsenas ang uh, bayad ko sa kanya, kinsenas at katapusan. Eh, na, may naibigay na ako isang libo sa kanya. Ah, ngayong katapusan, ngayong katapusan, ah, sasahod na naman ako, bibigyan ko na naman siya. Ngayong katapusan na darating guys, ah, sasahod na naman ako sa pag-aalaga ko. Ah, bibigyan ko siya ng isang libo uli. Ah, bali limang hulog lang naman ang gagawin ko doon guys kasi isang libo ng isang libo yung bigay ko sa kanya bawat ano, bawat kinsenas at katapusan. Ipapakita ko sa inyo guys yung sewing machine na, na ano, ah, hinuhulog-hulugan ko.
Ayan guys, ang sewing machine na hinuhulog-hulugan ko guys, oh, na inalok ng kaibigan ko sa akin. Ayan, alam nyo guys, ah, marunong din ako manahi guys kasi nung dalaga ako, mananahi ako guys. Tapos pangarap ko din na magkabili ng ganito kahit second hand lang. Ayan, natupad na yung pangarap ko guys. Kahit hulog-hulugan guys, oh, natupad ko na yung pangarap ko na makabili ng sewing machine. Ayan, yan yung binili ko sa kanya guys. Maganda pa naman siya. Ah, maganda rin gamitin. Ayan, pasensya na kayo dun sa kalat guys kasi naglinis kasi ako ng kusina guys. Eh, hindi ko pa siya nahugasan kaya diyan ko muna siya nilagay. Tapos yun naman, bigay lang sa akin din. Kaya diyan ko muna siya itinambak. Ayan guys, maganda pa naman siya gamitin. Ayan. Second hand lang siya guys kasi yun lang ang kaya natin. Hulog-hulugan pa. Ayan, pangarap ko talaga na makabili ako niyan guys. Kaso nga lang, sabi ko unahin ko muna sana muna yung pagpapabunot ko ng ngipin at saka magpagawa ng salamin sa mata. Eh kaso nga lang, inalok niya kasi sa akin to guys na hulog-hulugan daw. Eh sayang naman, kaya sabi kong ganun, kinuha ko na lang. Ayan, maganda pa yan guys. Ayan, natupad na yung aking pangarap na magkabili ng sewing machine guys. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. Ah, maraming salamat sa panonood at suporta niyo mga ate ko.